Eh, sigurado ka, hindi mo ako na-miss, ha?
Eh bakit ikaw na-miss mo ko? Unfair naman kung ako lang nakakamiss, no?
Hindi mo ako na-miss eh.
Naku po, gumaganon pa. Isang araw lang hinihingi ko sa'yo. Isang araw lang. Isang araw lang na maramdaman ko na ako yung laman yan. Mahirap ba ibigay yun?
Huwag kang mangako ng kailan pa man.
Ano ba kasi problema mo? Girlfriend ko siya. Ha?
Huwag kang mangako ng habang buhay.
Di nga na ba kita masisisi? Ako'y nagpakatanga eh.
Sana nga bukas tulad ngayon ang ating pagsasama.
Pasensya ka na kung nararamdaman mong di ka mahalaga sa akin.
Sana paglipas ng panahon, di ka mag-iiba. Ngunit huwag kang mangako ng kailan pa man, at baka di ko matutumbasan. At kung ang ating landas magsanga, malayang damdamin ang magpapasya.